Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, eto ang araw na maagang maaga na naman tayong nagising para maghanda ng pagkain na babaunin ng ating tatay. Eto ang mga niluto ko na sa tingin ko ay hindi ako mahihirapan at hindi ako gagahulin sa oras. Kumuha lang ako ng karneng baka at hiniwa ko ito into strips at prinito ko lang ito sa konting mantika at nilagyan ng mga pampalasa. At syempre, nagluto rin ako ng hotdog para breakfast ni tatay at ni Kuya Mikel. Sinamahan ko rin ito ng scrambled egg para sa akin, para kay tatay, at iuulam ko din dito sa ating pinipritong beef. Ang lahat ng ito ay napakadali lang at hindi ka gugugol ng napakaraming oras para maluto ang lahat ng ito. Kaya kung kayo ay nagmamadali sa kusina, pwedeng-pwedeng gayahin itong mga estratehiyang ginagawa ko. Habang nagluluto sa isang stove, nagluluto naman dito sa isang stove. <laughs> Hindi ko pala ginagamit ang two burners namin kasi nga ang mahal-mahal ng gas. Kaya nag-electric stove ako at nagsusuper kalan. Maubusan man, madali ka makabili kasi mura lang ang gas na maliit. At eto na nga, ready na naman ang ating paalmusal at pabaon para kay tatay. At habang may ginagawa pa si tatay, inihanda ko na ang mga kakainin. Ayan! Naluto na nating lahat at wala pang isang oras, tapos na naman ang ganap ng ina ng tahanan or ilaw ng tahanan. Ayan, pinagtimplahan ko na rin si tatay ng kanyang paboritong kape. At inihanda ko na rin doon sa lamesa ang kanyang pagkain. O, di ba? May paporma-porma pa yan, may table setting pa yan para ganahan ang ating tatay. So that's all for today. See you next time. Bye! Good luck, tatay, sa NLC ngayong araw.